Pakinggan muna natin yung kanta ni Kuya ay, Ale.
Ang di mo gusto ay
Pa kung magkano ang arkila. Grabe. Sumakit yung ulo ko. Grabe. <laughs> Alam mo ba kung magkano ang arkila ko dito? Sana makita kita ulit, kuya. Kaya yung mga kaya ko lang kainin, kuya. Sige, kuya. Sa Diyos ng buhay ko.
Tay, sana magkita tayo ulit. Sana lagi ka din mag-ingat sa pagtitinda mo.
Binigyan ko pa rin siya ng ano, ng pangmerienda. Pauwi na tayo sa bahay natin. Kaya kailangan na natin magpahinga. Kumakanta si kuya. Sino kaya kasama nito? Pakinggan muna natin yung kanta ni Kuya ay, Ale.
Ang di mo gusto ay
Ito pala yung kasama ni ate. Ate, kasama ba kayo ni kuya, te?
Oo.
Taga saan kayo, te?
Diyan sa Bunong.
Sa?
Diyan sa papuntang Tondaligan.
Tondaligan kayo, te? Malabo na po yung mata nyo. Wala ba kayong mga kamag-anak, pamilya, ganun? May anak po kayo, te? May anak po kayo. So ngayon guys, meron silang anak. Ilang anak nyo, te?
Lima.
Lima po kayo anak nyo. Bibigyan natin sila ng pang merienda, pangkain na rin para kung dumarating na blessing sa atin, kahit na konting blessing lang na may share ko sa kanila. Kaya so ngayon guys, tapos na na yung na-vlog kumakanta sa kalye. At nabigay na natin din yung binila natin ng photo, shout out sa kanila. Guys, nandito na nga ako sa aming sakayan na motorboat. So ngayon, pambili ng bigas. So ngayon nakikita nyo, wala akong kasama ngayon. Ayun o. Ako lang dito guys. Kasama ko yung driver ng truck. <laughs> Oops, driver nga, motorboat nga pala. So ngayon, baka may shoutout ka. Tapos, Bunuan. Alam niyo ba kung magkano ang arkila? Grabe. Sumakit yung ulo ko. Grabe. <laughs> Magkano? Gusto niyo na malaman kung magkano yung pinag-arkila ko dito sa motorboat na to? 50,000. 50, <laughs> tanggalin mo yung 0, 50 lang, 50. Yun o, yan ang kabait. So, subscriber din natin yan mga kajosa. Legit. Legit na kaibigan, legit na supporters yan. Mga solid supporters natin dyan. Maraming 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 salamat ng mga blessing. Solid kayong sumusuporta sa ating Team D'yosa na to. Kita-kits na lang sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Maraming salamat sa inyo.